Dadami ang butas ng isip dahil sa mga dila na matalim. Matalinghaga man di nyo maibig, di nyo lang masisid ang malalim. Nagpakalawak sa mga makitid, di bihira lang ang kaya gawin. Mga kinulang sa litid, mga tamad sa galaw, pero pagmamagaling. Takot na malubog, pero sabik na umahon. Mas lamang patulog, halos tamad na ngang bumangon. Kala mo pa ang nabubog, mga takot na pumadayon, mga takot na lumusog, kaya hindi busog maghapon. Nakilata lang habang nag-aabang parang si Juan. Tamad na pag-iisip, kaya lahat ng isip ay suntok sa buwan. Walang hinayang sa segundo, minuto, araw o buwan. Naging punto ko lang dito ay makapuntos ka lang, hindi to utos, lubos to kutos sa mga piling boss na panay buhos ng buhos na dapat ay pangtustos. Puro sa saya ang gastos, kaya ang lungkot ng agos sa hirap nakagapos, dahil batugan din na makaraos. Kasalanan mo na kung hindi gumaan, huwag mo isisi basta sa iba ang kabigatan. Iyong pagkakasalay ako yan napiling daan. Well, nakamalian yung natatama, di ka para kasuklaman. Mga ayo na tumayo sa sariling paa, mga mata ko na lumayo na parang walang kaba, na hindi makaalis sa baba. Grabe makatiis sa baha, walang balak na umahon, tamang hantay na lang sa hupa. So hindi nakakatuwa, bagkus talagang nakakaawa. Kayo mga pangit na estilo, may pag-asa pa bang mawala? Sa tingin ko ay wala na. Alamin naman, alamin na malaman kung ano ang meron o ano yung mga wala ka, sapagkat kailangan malasahan bago kumagat ang pag-angat. Hindi tama kapag takot ka bumagsak sa palapag, doon mo mararanasan umangat na umangat. Ngunit hindi dapat tamad ka umakyat kasi di mo alam kung akala ka na lang, payag ka ba na habang ka na lang, abang-abang na lang habang naglilibang, hindi ka naman siguro nahihibang, siguro hindi mo pa nga naiisipan, hindi ka kikinak, walang itong inaasam na makaptan, tandaan na nagpapalaga sa oras na tunay na ginintuan. Takbo na kami na huwag sayangin, huwag mo unahin libang, baka mauwi pa sa alanganin, huwag hayaan magkaroon ng pagkukulang. Sa lagi mo din nadalangin, na nais at hangarin, at nakahilingan mo lagi sa naibala rin, eh di wala rin, kung oras na galawin ko din ang kulang. Sa imo nito sa puro ilata ka, madami maaaksaya ng pagkakataon na para sa buhay yumaman ka, panahon tila puro saya. Alam mo dapat manghinayang ka, kung masasayang mga oras para magpuna, eh di wala na ding bunga, saka kung nga na lang din napunta, payag ka. Yeah.